Yes po, hello po mga kalaki. Uh, alas onse na po ng umaga ngayon at tayo po ay mamimigay po ng mga kumpletong six digit lucky numbers. At syempre, nandito pa rin po tayo sa sa pasyalan na napakaganda. Okay, so mga kalaki, ito na po ang mga six digit lucky numbers natin na ipapamahagi po sa inyo. Ito po ay para po sa ibang bansa at saka po sa Pilipinas. At congratulations po sa mga nanalo po ng three digit lucky numbers po kahapon. At natutuwa naman po ako dahil may mga nanalo na po ngayong, ngayong September po. Ano, nakakatuwa na talagang may napanalo na po tayo ngayong September. Ngayon po ay ang lucky numbers po natin na ibabahagi sa inyo ay kinulit ko yan kay Lola Carmen, sinumada ko yan para po sa inyong lahat mga kalaki. At syempre, uh, gusto ko po uh, uh, may manalo naman ngayon ng four digit o kaya five digit para may kauna-unahan naman po tayong winner ng four digit na straight at uh, saka mga five digit lucky numbers po na masundan po yung mga panalo natin last month. Ano po? At syempre, sa mga lucky numbers po natin na to, ito po ay inaalagaan po natin ng three days. Ito po ay libre at wala po itong bayad. Sa mga gusto lamang po na na makakuha ng mga lucky numbers natin, panoorin po lagi sa sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok po. Ayan, libre po yan, wala pong bayad dyan mga kalaki. At syempre, ang private consultation lamang po ang may membership fee. At sa private consultation po, ipapaliwanag ko po sa inyo, yun po yung magpapakode po kayo ng mga lucky numbers na, na gusto po nyo at uh, tututukan po namin kayo sa mga lucky numbers na gusto nyo para po sa ganun ay uh, magkaroon tayo ng, ng mga uh, idea at tips po sa mga lucky numbers na tatayaan nyo po. Yun po yung private consultation na, na po. At ngayon po, uh, alas onse na po ng umaga at ako po ay nagugutom na. So kailangan ko pong uh, kumain. Ayan, kailangan ko pong kumain kaya hahanap tayo ng place. Pero bago habang naghahanap ako ng place, syempre mamimigay muna tayo ng mga lucky numbers. At syempre, ang buong maghapon po natin dito ay umiikot lang po tayo rito sa may S M. Ayan po mga kalaki. Ano po, uy, ang sarap ng donut. Parang gusto ko ng donut. So ayan mga kalaki, kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, mamigay na po tayo ng mga six digit lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, kung handa ka na mga kalaki, narito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-seven, number fifty-eight, number thirty-six, number thirty-three, number fourteen, number eighteen, Number nineteen, number sixty-one, number forty-three, at number forty-eight. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. At para naman po sa eight digit lucky numbers abroad, narito na po number twenty-two, number twenty-nine, number forty-two, number forty-one, number sixteen, number twenty-three, number eight, at number twenty-six. At para naman po sa seven digit lucky numbers abroad, ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-one, number sixteen, dalawa na yun ha, number twenty-four, number twelve, number eleven, number twenty, ano to? Ah, number twenty lang siya. Okay, kala ko twenty-eight. twenty lang siya. At para naman po sa six digit lucky numbers abroad, narito na po. Ang six digit lucky numbers abroad po natin, pwede po ito sa one twenty-nine, sa one twenty-five, at saka po sa one thirty-seven. So, eto na po ang six digit lucky numbers abroad. Number eleven, number fifteen, number twenty-three, number sixteen, number eight, at number ten. At para naman po sa six digit zero to nine, narito na po ang yung six digit zero to nine. Number four, number six, number zero, number one, number seven, at number eight. Ayan. At para naman po sa four, uh, sa five digit lucky numbers, ito na po ang five digit lucky numbers nyo. Number thirty-six, number thirty-one, number twenty-two, number twenty-nine, at number twelve. Ayan po, at syempre ito na po ang mga ang six digit lucky numbers, six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight, kung saan naglalakihan na po ang mga prize. At nawa po, sabi ko nga kanina na sana po may makakuha po ng five digit lucky numbers abroad ngayon o kaya po dito sa Pilipinas, ano po, para masaya naman at makatulong po tayo, okay? So, andito po tayo ngayon. <laughs> Ang ingay nila, no? So, ito na po ang six digit lucky number six forty-two. Pero bago yan, syempre, bago natin ibigay ang six digit lucky number six forty-two sa mga baguhan po sa Facebook, abay, hanapin nyo lamang po kami sa Facebook, Red Parunquin, yung meron pong three hundred fifteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred twelve thousand followers. Sa YouTube po, fifteen thousand nine hundred followers. Diyan po kayo makakakuha ng mga libreng lucky code. I-message nyo lang po kami, i-follow nyo po kami ha. Dapat nag-heart po kayo, nagpa-follow kayo, nagko-comment kayo, at nagka-copy link o nag-share po ng video. Meron po tayo second account, Aris Gatchalian po, at saka Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers na po mga kalaki. Doon po kayo magme-message at re-replyan ko po agad kayo.
Okay, so eto na po mga kalaki ha. Tandaan niyo po ang lucky numbers natin, libre araw-araw yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Kaya kung ready ka na, kunin ang milyon. Narito na po ang mga pwedeng lumabas ngayon sa mga six-digit lucky lotto games. Ito na po ang six forty-two, number six, number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-seven, number thirty-eight, at number forty-one. Ayan po yung sa six forty-two. At para naman po sa six forty-five, number thirty-four, number twelve, number eighteen, number twenty, number twenty-six, at number thirty-three. At para po sa six forty-nine, number forty, number forty-two, number thirty-six, number thirty-five, number thirty-one, at number twenty-three. At para po sa six fifty-five, six-digit lucky numbers ay number forty-nine, number forty-three, number forty, number twenty-one, number eight, number three. Ayan po. At para po sa six fifty-eight, ito na po. Ang laki na ng price nito, six fifty-eight, six-digit lucky numbers po. Ilaban mo na ngayong tanghali. Number seven, number nineteen, number twenty-one, number thirty-six, number forty-four, at number forty-seven. Ayan po, kompleto na po mga six-digit lucky numbers natin ngayong tanghalian ng alas onse. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na mag-iingat kayo. Siyempre, umuulan, umaaraw, umuulan. Okay? Mahal po magkasakit ngayon. At syempre mga kalaki, ito na po shout out time. Shout out po sa pamilya, ano to? Ayan, pamilya Lindain po, shout out po sa inyo. Uh, maraming maraming salamat po sa panonood. At happy birthday po kay Lola Estrella ng Leyte. Palo Leyte. Uy, Palo Leyte. Hello po sa inyo. Happy birthday po Lola Estrella. Ayan po, nawa ay palarin po kayo at maging masaya naman po ngayon ang ating Pasko. Ano po. Maraming salamat po sa inyo mga kalaki at good luck. Sana po palarin kayo. Dito po sa Lucky World, sinasabi ko po, good luck, good luck, good luck. Claim it na mananalo ka. Ingat!